Luto na. Kakain na! Luto tayo guys ng ano, hapunan. Pagi. Request ng ating mga kasamahan. Gagata natin yung pagi. Siling almoranas. Yan ang aming gabihan. Sarap kasi pag pagi, saka yung maraming sili. Sirap sana. Mikos-mikos, sibuyas, bawang, luya. At na nagluto ay ang pinakapugi ng Universal. Walang iba kundi si John Tejada. <laughs> Ganyan talaga pag pagod sa trabaho, kung ano-ano yung nasasabi. Ito yung ano niya, gata na malabsaw. Pag natuyo na to, lalagyan na natin tong puro. Saka ito. Sasabay na natin yan. At ako, punit na yung damit ko. Po natin ang tunay na pampagatas. Pampagatas, pampasarap pala. Ito ang tinatawag na ano, lutong chamba. Champion to sa ano? Saudi. Walang tikim-tikim. Espalto niluluto ko doon sa Saudi. Diba? Hindi na ako mag-asawa ng 10. Shout out pala sa nagbibideo kay Kuya Glyn. Kuya Glyn, shout out.
Shout out, shout out sa lahat.
Gabasa.
Gutom na.
Gutom na.
Gutom na, gutom na.
Nakain ba kayo nito?
Kinunot.
Kinunot ni Junjun. Tikman natin kung ano ang lasa. Kulang pa ng asin kunti.
Eh?
Luto na. Kakain na!
Bahala din.
Tayo sila dun.
Kakain na tayo, luto na!
O, kain na na! Kain na na, kain na na! Salamat sa napanagluto. Hindi pa napaso.
Agoy! Huwag naman. Sakit yun. Paso tayo nun. O, kain na na, luto na!
Eh?
Kain na, kain na, kain na! Kakain na, luto na! Kain na, kain na, luto na, luto na! Guys, bye-bye. Thank you for watching. Kain na kami.